Ug ning mga orasa, mga kapuso, sayran nato ang labing awahing dagan sa panahon pinaagi sa ato ang pagpakighinabi kang Engineer Al Quiblat, ang pangu sa Visayas Pag-asa Regional Services Division. Engineer Al, good morning, sir.
Good morning, Luan, ug sa tanang kapuso watching GMA Regional TV.
Good morning, Engineer Al. Kumusta, unsay latest karon sa LPA ug asa na kini karon nahimutang?
Si LPA, Luan, hinay iyang lihok, no, kay naapektuhan siya sa shear line kanang tagbo sa hangin nga amihan og easterlies. So karon wala pa siya kasuod sa Philippine Area of Responsibility, 990 kilometers east northeast of Mindanao. Pero anytime today, Luan, musuod na ni sa Philippine Area of Responsibility o sa pagsuod niya, maba ang tsansa nga mahimong bagyo.
Okay. Engineer Al, as of today, medyo ni arang-arang na ang dagan sa panahon, wala na kaayoy uwan. Kumusta, Engineer Al? Makasinati pa ba ta pag-uwan, especially nga pipila sa mga tunghaan karon ang mikanselar sa ilahang klase?
Luan, karong adlaw ay kumpara nimo gahapon, maba ang tsansa nga maka-issue ta og up to orange nga heavy rainfall warning. Duna tay gi-expect nga mga pag-ulan karong hapon, mga light to moderate nga occasional heavy rains, mga isolated ni siya kay nihinay ang epekto nato sa shear line diri. Pero sa mga sunod nga mga adlaw, Luan, labi na sa Sabado hangtod na sa Lunes, mobalik ang kusog nga epekto sa shear line combined with the trough or LPA o kung mahimo man siyang tropical depression, combine ani, makasinati tag light to moderate to heavy o intense, sometimes intense nga mga pag-ulan sa Saturday.
Ang chances ani niya, Sir Al, nga mo dissipate?
Yes, natay senaryo nga nakita nga sa Domingo or Lunes, posible siyang maka-landfall ditong dapita sa silangang bahin sa Visayas ang low pressure area, and then dunay chance nga ma-dissipate, or kung di man siya mo-dissipate, mulabang diri dapit sa papuntang Sulu Sea o makaagi sa Palawan, at tapos sa West Philippine Sea dunay senaryo nga mahimo siyang bagyo pero outside na sa Philippine Area of Responsibility.
Engineer Al, we heard nga in the eastern seaboards naga luwat mo og gale warning. Kumusta usab ang kadagatan sa ubang parte sa atoang nasod?
Yes, unahon na to ang Eastern Visayas nga makusog nga hangin, mas kusog-kusog sila hangin nga duna tay gale warning nga gipaepekto mga duha na ni kaadlaw ditong dapita sa northern, sa eastern portion sa Northern Samar. So sa Leyte wa pa tay gipa-epekto nga gale warning, pero expected nato nga mas taas silang chance nga dunay magka-gale warning inigsuod na ning LPA ug magkaduol na dito sa labi na sa weekend. Ang diri sa Central Visayas, Luan, sa pagkakaron moderate ang atong chance nga maka-issue ta og gale warning to any part of Central Visayas.
Okay, Engineer Al, finally imong mensahe ilabi na ngadto sa mga nagplano nga mobiyahe over the weekend.
Magpadayon ta monitor og kung dili man gani ta maka-issue og gale warning sa diri sa Central Visayas, sigurado nga moderate to rough. Ang ato ang gi-expect nga hangin man gud is 30 to 40 kilometers per hour. Ang equivalent ana is 1.3 to 2.4, umabot pa nig 3.3 meters ang itaas. So, delikado na sa mga gagmayng sakyanang pangdagat, labi na kanang gigamit sa atong mga mananagat, bangka. So mag-update ta sa forecast sa PAGASA ug bantayan nato ni kaning mga pag-ulan kay dako kay chance nga makamugna kining baha ug dahili sa yuta. Og ato maminaw ta sa tambag sa ato mga local disaster manager.
Okay, daghang kayong salamat, Engineer Al Quiblat, ang Chief sa Visayas PAGASA Regional Services Division.
Sa payanduan og maayong buntag natong tanan.